O, eto mga kailongga, nakatikim at nakasubok na rin po ba kayo ng tinadtad na langka? Para maiba naman, eh syempre, lagyan natin ng subak o sahog. Syempre, hindi talaga nawawala itong tanglad. O, di ba mga kailongga, kay sarap na naman ng ulam. Pero bago nga po ang lahat mga kailongga, bali dito nga ho mga kailongga, maglalagay po pala tayo sa kaldero itong mantika. Igisa natin itong atin pong mga laman. Tulad nga po nitong bawang, sibuyas at luya. Nang ito'y maging golden brown na, ito na nga ho yung ating pangsahog. Mga kailongga, kay rami. Amo gani nang siling nga pamahaw igma panihapon. Pang whole day nga sud-an gid ni. Sangkutya nga lang ho natin ito. Isasabay na rin ho natin dyan lahat ng mga pampalasa. Takpan lamang ho natin ito para sa pahubas-hubas. Ito na po ang kanyang itsura. Sanlag-sanlag anay naton ini kadali. Pagkatapos nga ho nito, syempre ilalagay na rin ho natin ito pong ating tinadtad na langka. Lalagay na rin ho tayo dito ng tubig na hanggang leeg. Syempre, atin nga lamang po muna itong lagaon. Lipas ng kalahating oras na rin ho natin itong green chili at syempre ito nga hong tanglad. Takpan po muna natin ito. Ilang minutong lumipas, abay ito na nga ho, ilalagay na rin ho natin itong sinigang para may asim kilig naman. Tatakpan sandali natin. Ng ilang minuto, abay ito na nga ho mga kailongga, luto na nga pong ating ulam for today's video. Kay raming bahaw na naman ang mabubungkal. Sigurado po akong pati dukot, ubos. Lumabas ang pagkatigalon. <laughs> Yan mga kailongga, lagi-lagi ko pong sinasabi, bago kumain ay manalangin. Magpasalamat sa anumang blessing na dumating. Habang po tayo kumakain, syempre magpapasalamat na rin ho tayo sa lahat ng mga sumusuporta. Lalo na po doon sa mga nagfo-follow, nagla-like, nagko-comment, nagsishare ng atin pong mga video. Dahil kung wala po kayo, eh syempre wala din po tayo ngayon dito. At hanggang dito na nga lang po muna ang ating video mga kailongga. Salamat sa inyong panonood. God bless us.